Meron pong pakiusap si Harry Roque. Wow! Nakikiusap po kay Pangulong BBM, etong si Harry Roque. Merong suggestion, nagsasuggest, tila umaapila. <laughs> Ngayon ka pa talaga magsasuggest. Damuho ka, litsugas ka. Ngayon ka pa talaga parang makikiusap matapos mong gawan ng kabulastugan at kalokohan ang nasa Malacanang. Sa tingin mo talaga, pakikinggan ka? Sa tingin mo talaga, it would matter? Of course not. Lalo kayong napapariwara at nasisira dahil sa pagsamba nyo sa mga idolo nyo. Pasensya na, nagkamali kayo ng sinandalan. <laughs> Eh kung sumandal ka kaya kay BBM kasi, di ba, sinuportahan mo naman ang Uniteam, pero sumandal ka pa rin, kinalaban mo ang nasa Malacanang dahil gusto mong maupo agad etong si Sara Duterte. Yun pala ang intensyon nyo. Ako'y naniniwala rin. Ako'y natutuwa pag nagbabasa ng mga komento ng ating mga kababayan dito. Dahil pinupuri nila ang mga Kakampink. Sabi nga nung isa, ang inakala daw nila na bibirada. <laughs> Ang inakala daw nila na magiging numero unong kritiko ng nasa Malacanang ngayon ay ang mga Kakampink. Pero nagkamali daw sila, ang mga demonyo daw pala talaga at Judas ay etong mga diehard. Nagpapasalamat sila sa mga Kakampink. Hindi po kasi ganun kababa ang pag-iisip ng mga Kakampink. Kaya kung talagang walang masyadong dahilan para pabagsakin ang nasa Malacanang, ay ba't natin gagawin? Pero pag meron, natural, kikilos ang taong bayan. Eh, etong mga Duterte supporters, wala naman kasing rason talaga. Wala naman kasi talagang ipinaglalaban kundi yung bangag issue na yan. Di ba? Eto si Harry Roque, sabi niya, suggests that if PBBM is dealing with a chronic illness daw or health disorder, he should consider allowing VP Sara Duterte to take over in an acting capacity. Kumpara sa nangyari kay Digong noong nasa pwesto siya. 'Di ba? Ang dami ring speculation, ang dami ring patunay na hindi maganda ang kalusugan ni Digong. O 'di ba? Bangag na bangag kung nagsasalita on live television. Mas maigi pa ngayon dahil tuwid ang speech ni Marcos Jr. Maayos ang kanyang mga interviews from the media, hindi katulad ni Digong dati, di ba, na talagang halos bangag <laughs> araw-araw. So eto ngayon na binabansagan yung bangag, mas maayos pa eh, mag-respond sa mga interviews, mag-deliver ng speech, ganyan.
Tapos eto ngayon ang pararatangan nyo or siya ngayon ang pararatangan nyo na posibleng may health disorder. Tapos, ano daw? He should consider daw allowing VP Sara to take over. <laughs> Wow, nakikiusap ang Pogo King or Queen. I respectfully suggest that he allows the constitutional successor to take over in an acting capacity. He knows his current vice president is not power hungry and would not usurp his elected position. Otherwise, she would not have gifted him the presidency on a silver platter in 2022. Yan pa rin po ang binabalikan nyo. Na kung hindi daw dahil sa mga Duterte nga at sa mga DDS, hindi naging presidente si Marcos Jr. Yun naman pala eh. Ay kung ang naglaban ay si Sara Duterte, si Marcos Jr. at si VP Leni, o di pareho kayo nga nga. Diba? Pareho kayo nga nga. Talagang nasa huli po ang pagsisisi. Pasensya na. At hindi si Sara Duterte ang nanalo. Dahil ngayon, kahit papano, pinapabura na ng marami nating kababayan ang nasa Malacanang. Good luck!